five thousand pogi naman. Pogi din ang presyo. Six. Sa mga tatlong buwan niya po, mga magkano kinalalabasan. Ano sir, gumagamit po kayo ng feed? Hindi naman po kayo nalulugi. Ay, kamusta naman po ang presyo ng baka ngayon?
Magandang bumili ngayon, medyo mababa pa.
Medyo mas mababa pa.
Kasi madalang pa yung bumibili. Hindi katulad pagka nakabagong taon, next year, napakarami ng bibili niyan. Ang presyo ng baka pag madalang yung buyer, mababa. Pag
So, ito yung mga toreteng malalahi. Galing Calatagan Lemery. Ayan. Gaganda ng kulay, puting-puti.
Mabait!
Malalahing tortehan, Junior Balls. Ayan. Eh, kuya. Mag magandang lahi. Di ba gano'n yan, sir? Six, patong sa sixty-five thousand. <laughs> Sabi presyo. sixty-five thousand, pogi naman. Pogi din ang presyo. sixty-five thousand, poging baka. Ayan. Ito din, oh. Kano kaya ito? Maganda rin. Eh, noong nakaraan linggo pa ito si tatay pahipo-hipo sa magaganda.
Ay, ayaw ay, siya pala mag-alaga.
Lahi. Ayan. Talaga si sir naman.
Papasok na, papasok.
Ano yan?
Ha?
Ah.
Bigyan niyo ng mura. Mahigit lang pitong po.
Make it seventy thousand. Mura nga. <laughs> Make it seventy thousand. Ang ganda ng ulo, parang helmet. Gwapo, no? Ayan. Make it seventy thousand ang presyo. Ayan. Gwapo. Tortehan. Ayan. Make it seventy thousand ang presyo. Gwapo din ang presyo. Ayan. Okay. Mag Magkano pa kabili ng sir? Magkano ba pagkabili?
Hindi na, kakatayin po yun.
Ah, kakatay. Magkano pang, ano? fifty? fifty thousand, ayos ah. <laughs> Sa kakatay.
Kakatayo sa birthday.
Kak Oo, sana all birthday.
Birthday ni Konsihal bukas.
Ah, birthday bukas. Kakatayin. Ah, fifty mil.
Kakatayo.
Ito daw, kakatayin na bukas. Birthday han. fifty thousand ang laking baka. Ayan. Ganda torete. Ayan. Mukhang bibili si sir.
Ito si sir, nakabili na. Matabain baka.
Yung aking sa kuha, sa, sa simento.
Magkano po sir pagkabili niya?
sixty-five.
sixty-five thousand. sixty-five thousand ang pagkabili ni sir.
Ano bang pangalan ng...
Pat Engel's MixBlog, sir.
Ah, hindi, hindi, yung hindi.
Apo.
Pinanonood ko yun.
Apa. Salamat sir. sixty-five thousand ang pagkabili ni sir.
May... Oh, mamaya nasa Ah, shout out sa mga taga... Taga-Pag-asa magbabaka. Kina Boss Luway. Kina Itaw. Sa lahat ng mga taga-Pag-asa.
Ano yung sir, alagaan niyo pa?
Oo.
Ah, patining ano?
Alaga, tatlong buwan.
Mukhang, mukhang patataba pa naman.
O, tatlong buwan alagaan.
Tatlong buwan. Sa mga tatlong buwan niya po, mga, mga magkano kinalalabasan?
Ari ay pagmalusog. Pagmalusog ari sa tatlong buwan eh, mga nobenta pataas.
ninety?
Ya.
Aba, ano sir, gumagamit po kayo ng feeds?
Ano?
Ah, gumagamit si sir ng feeds.
Sadya.
Feeds talaga. Ayun, ginagamitan ni sir ng feeds. Pero, hindi naman po kayo nalulugi.
Ah, hindi. Saka ang pitsi ko, konti lang sa una.
Ah, kaunti po.
Kaya medyo mataba na, dadagdaga, padagdag.
So, gayon pala ang pag-aalaga ng baka.
Oo, oo, hindi pwedeng ganun agad kadami pag bagong bili.
Ah. Ah. Ah.
Kailangan konti-konti.
Paute-ute. Ah, paute-ute pala pag ano.
Habang nataba, nadagdag ang diskarte.
Ah. Ayun, habang tumataba, pinadinagdagdagan ng feeds.
Oo, para tuloy-tuloy ang kanyang.
Ayun. Pero gumagamit din po kayo ng damo, sir. May damo.
Oo naman, oo.
Ah, may damong kasama. Ah, ayan.
Hindi pwedeng walang damo.
Maganda talagang patining yung ganito. Oh. Ayun, oh, ang puwet. Tataba pa. sixty-five, tapos maging ninety thousand. Tapos, ayan, tatlong buwan alaga, maging ninety plus daw ang pag, pwedeng mapagbilhan nito. Ayan. Salamat, sir! Ito si sir na, ay, eh.
Kinaga yung kasama.
Nakabili na. Torete.
Napayata talaga?
Magkano pagkabili, sir? forty-seven thousand. Nabili na. Ayan. Torete. forty-seven thousand. forty-seven thousand. Saya, nakakarga na yung bakang anit. Malalaking baka ang kanilang nabili. Mara, aga silang nabili. Ayun. Oh. Ito, isang toretehan din. Ayan. Torete. Magkano yan, sir? Mahigit seventy thousand. Junior Bull. Bakang Calatagan. Mahigit seventy thousand. Yung mga pet na mga magaganda.
So ito, maganda din torete, payatin. Ayan. Hi. Ito, magkano pagkabili, sir?
forty-six.
forty-six thousand. Ayun, pagka torete.
Correct.
forty-six thousand pagkabili. Oh, ayun. Magkano, sir, pagkabili?
Dito ba, Chico?
one hundred twenty-five thousand dalawang torete.
Kano tawad? Oh, kung mag-alaga ako,
one hundred twenty-five thousand dalawang torete. R A Livestock. Ayan. Ayan, dalawa. one hundred twenty-five thousand ang pagkakabili. R A Livestock. Ayan, malalahi naman siya.
Manunuwag yan, kilala ko yan, manunuwag.
Malalahi din yung <laughs> presyo. Malahi. Gra- Drama nito. Ito si sir, nakabili na, inahin. Ayan. Ayan natin kay sir, magkano pagkabili? Magkano po sir pagkabili niya?
Ah.
Magkano po pagkabili?
fifty-eight.
fifty-eight thousand. Ah, sir, ka, uh, alagaan niyo pa?
Oo.
Ah, alagaan.
Sa isa na dala niyan.
Ah, Tyson pa. Ah, dadalhin to na sa Tyson, alagaan pa, isang inahin. fifty-eight thousand ang pagkabili. Ayan. Babae. Medyo pwede pa pamanganak ito, makinis pa yung balat. Ayan. fifty-eight thousand ang pagkabili. Big mama. So ito, nabili na yata na sir. Magkano po sir pagkabili niyo? Magkano po pagkabili?
fifty-seven, no?
fifty-seven thousand ang pagkabili niyo sir. Maganda klase naman. fifty-seven. Drama. Paba, patabain baka, malaki. Maraming tali. fifty-seven thousand ang pagkabili. Apo, sir, good morning. Ano, sir, bibili pa yung baka? Ah, bibili si sir. Marami, sir, baka dyan. Pili po kayo maganda. Ayan si sir. Mga buyer. Pagkabili, sir? fifty-two thousand na pagkabili. Torete. fifty-two thousand. fifty-two. Ito, nabili na. Dalawang tore. Torete. Ah, hindi pa? Baka naman kumeya. Toretehan. So, one hundred twenty-five thousand binebenta. May bawas pa daw. one hundred twenty-five thousand. Ayan, one hundred twenty-five.
Ito. O, sige, dalwahin nyo na. Dalwahan din naman yun ang pinili. Ay, meron. Ito muna. Ito muna, saglit lang. Atari kapulong ko ng kaibigan. Mahirap.
Ay, may lalabas.
Mahirap ang maraming kapulong.
Ito kay Kuya, ang cute ng mga baka, oh. Ayun. Magkano yan, sir? Tigwarentahan. Oh. Fortihan. Ah, toretihan. Fortihan thousand. Ito yung uh, baka ni Kuya na. Fortihan. Yung mga number. Ayan. Mga maliliit na toretihan. Pero para may lahi siya. So, ito tinatrato yung dalawang toreteng magaganda. Ayan. Toreteng mga galing Calatagan.
Ano ha?
So, yun. Nasa makisig daw silang baka. Hindi nakakahiya sa mga kahanggan kasi magagandang klase nga ito. So, ito, nabili na. Ayan. Magkano sir pagkabili pa? Magkano pa pagkabili?
sixty.
Taga sana?
sixty, lahat, lahat po yan? sixty? Ay, ito pong isa.
Oo.
Oo, oo. Ito. sixty thousand na pagkabili ni sir. Are, eh, magkano isa?
sixty thousand five ang bili.
Lahat.
sixty thousand five hundred.
sixty thousand five hundred. Ala, pati naman ang tenga. Patabain sir, ano? Patining. Sorry, twenty-six ang pagkabili. Parang magandang presyo. twenty, anong lahi niya? Bakit mababa presyo?
Brahman ho.
Brahman?
Karlangoy sa labas.
Ah, twenty-six thousand ang pagkabili. Ayan, malaki na rin. Saan po nabili niyo, sir?
Bali, patatlo na rin, kinukuha.
Tatlo na?
Oo.
Nasaan po yung nabili niyo?
Ano eh, kinukuha ng mag-alaga.
Ah, nandun pa, kinukuha pa. Ito si sir, yung nakaraan na itanong natin.
Kilala niyo pa ako, no?
Ah, po naman, na, namumukhaan ko po kayo.
Nakaraan. Bumili ako.
So, titingnan natin yung nabili ni sir na baka na tatlo.
Nailabas na yung dalawa, anak. Oo,
Ay, kamusta naman po ang presyo ng baka ngayon?
magandang bumili ngayon, medyo mababa pa.
Medyo mas mababa pa.
Kasi madalang pa yung bumibili. Hindi katulad pagka nakabagong taon, next year, napakarami ng bibili niyan.
Ah, kaya tumat mataas.
Ang presyo nila mataas na.
Pero mas maganda pala bumili ngayon.
Oo. Ngayon, oo.
Ah.
Bago magpasko't bagong taon.
Ilang taon na po kayo namimili dito sa Padre Garcia?
Tagal na siguro mga ano na, mga sampung taon.
Sampung taon na, ang tagal na pala. Kaya parang alam nyo na po yung galawan dito sa loob, ano?
Oo, alam na, alam na.
Ayan si sir.
Magandang bumili ngayon. Kaya ngayon, ma medyo madalang pa bumibili na.
Ang presyo ng baka pag madalang yung buyer, mababa. Pag maraming buyer, mataas sila maghalaga.
Mataas. Mm.
Kasi maraming kausapin. Ano? Ay pagpatak ng Pasko, pag nakapasko't bagong taon next year, napakarami na nagbenta yan, oh. Yung mga lalaking yan, papalta din na yan. Bibili nila ng dalawa, tatlo. O, di ang daming bibili dito, mahal ang presyo.
Mahal. Matagal na.
Kaya ngayon, mas maganda ngayon kung bibili ngayong panahon ito.
Yan si sir, ah,
Yung fifty thousand ngayon sa next year, siguro fifty-five thousand na yun.
fifty-five. Limang libo agad ano?
Oo, ang tinaas.
Lima.
Hmm.
Mga anong buwan din po ang medyo mura? Tag-araw.
Oo, yun, Mayo.
Mga tag-araw din. May.
Mayo, mura na yun.
April, May, sir, ano? Ay, April, May.
Oo.
Medyo mura-mura. Mga June, mura-mura pa din ang June.
Mayo nabili na, Mayo nabili din ako.
Ah, Mayo.
Pag yung sobrang tag-araw na.
Anong araw, anong buwan naman po kayo nagbebenta?
Ay, ngayon, December, October. Simula October, mahal ng baka.
Ah, nagbenta kayo. Katayin po, katayin.
Ito na. Patayin.
Oh, ayun ang nabili pala ni sir na isa. <clears throat> Ayan, sir, magkano po?
fifty-four.
fifty-four.
fifty-four thousand.
Oh, fifty-four thousand ang pagkabili ni sir.
Kasama yung pera ni Valentine.
fifty-four thousand. Torete. Kay Jason binili. Ayan. fifty-four thousand ang pagkabili, sir. So, ito, tinatrato yung baka ni Sir Nolly.
Bubuwasan na.
Ay, si seventy
May bawas pa.
Ay, oh.
seventy thousand may bawas pa.
Aray sa aray, tama, oh, sixty-five. Akin din yan. Amin din yan. ninety-two, eh, ninety-five. Hindi, pipili kayo dyan. Oh, eighty-five. Pipili na kayo dyan. Aray sa aray. Oh, seventy. Sa iyo, pilihan. Nasa magaling kayo dito, nasa diretso kayo, diretso kayo sa puno. Diretso kayo sa puno.
Ayan sila, sir, namimili.
eighty-five.
Mahal daw sabi ni sir. <laughs> Mahal. Mahal daw. So, ayan, binibigay ng sixty-three thousand na lang.
Sa pagkain. Hindi na rin mo
Ayan.
Ayos na. Hindi na yan tabang gatas.
sa iyo.
Eh, tabang kape na.
Oo.
Eh,
Tapang kape na may pandesal, ah.
okay. Hindi na tabang gatas.
Sa iyo yan. Hindi naman sa pagkain.
Bagkakape ng palaya. Pinagkukunan ninyo. Ah, alas tatlo ninyo pinagkukunan. Oo nga.
Oh, maganda mukha, maganda tainga. Eh, ngay bumili na kayo at pag nakabagong tao, eh, mahalan na yan.
Lalo na kung may kinde, napakasarap na rin.
So, ayun, namamahalan ng buyer dito sa sixty-three thousand.
Hindi ka nga lumagay sa iyo, para ka napalagay sa iyo. Bawas pa, sige!
Uh, binabawasan pa ng kaunti, sabi ni Sir Nolly.
Ya, sige! Para makabili ka lang!
Kaunti yan ikaw.
<laughs>
Abili na ka kayaw!
Wow! Ado, nakakarga na.
Ilan? Bata pa ka. Ay! Magandang tainga. Lalagay nila dyan kayo lumagay.
So, ayun, umalis yung buyer. Ayaw doon sa sixty-three thousand na bakang torete na Calatagan. Naghanap pa ng iba. Magkano pagkabili, sir? Magkano pagkabili?
Kwarenta ba inte? Kwarenta.
forty thousand. Pagkabili. So, ayun, may dala si sir, hila. Ayan. Malalaking baka. Dalawa. Mas magkaiba ang mukha. Magkano mo pagkabili, sir?
Ciento treinta y tres.
Dalawa. one hundred thirty-three thousand. Dalawa. Baka ni J R. Ayan. one hundred thirty-three thousand. Pagkabili. Mga patining. Lalapat tayo nga. Lalapat naman. one hundred thirty-three thousand. Nabili na. Magkano pa kabili, sir?
sesenta mil media.
sixty thousand five hundred. Oh, malaking baka, re. sixty thousand five hundred.
Oh! Mura yan.